Everybody say party, party! What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Ang kababal na mamimili sa para sa Madlang People! Ngayong unang Lunes ng twenty twenty-five, magkakasama tayong mangarap para sa mas masaya, mas malusog, mas mapayapa at mas matagumpay na twenty twenty-five! First Monday pala ngayon.
Yes.
Ang taray.
Di ba?
Ngayon ko lang na-realize. <laughs> No, first Monday of the year pala ngayon.
Happy First Monday!
At ngayong araw, sineselebrate natin ang tagumpay ng mga Pilipino dito sa homecoming ng Pride ng Tawag ng Tanghalan, The Voice U S Season twenty-six Champion, Sofronio Vasquez!
Sofronio, nandito at dito ka na, live na live, at tinupad mo yung pangako mo sa amin na babalik ako dito para sa pangmalakasang opening number kasama at nasaksihan na ng Madlang People! Kaya pwede kang bumati sa ating Madlang People, Sofronio.
For the first time, what's up, Madlang people?
I love it. Ang taas. At syempre, nagsanib pwersa ang ating T N T champs, J M, Reiven, Lyka, Rheagen, J M, and Marielle.
At nandito rin ang ating love na love na T N T Horados, Darren, Nyoy, Klarisse, and Yeng para sa ating pangmalakasang homecoming para kay Sofronio.
Yes! Kamusta? My God, nakakaiyak naman yung number na yon.
Sobra!
Nakaka-emote.
Oo, um, sa parang nag-reminisce lang po ako sa every time nag-audition ako sa mga competitions, Tawag ng Tanghalan po yung unang pumansin sa akin. <laughs>
Oh. I'm sure, wow, kumaka, I'm sure, kala mo talaga nakikita ko yung nangyayari sa loob. <laughs> Actually, hindi ako sure. <laughs> Hindi, pero yun nga, nung kumakanta ka, tumatakbo yung utak mo, ang dami mong naaalala, no? Nung nag-audition ka, nung una kang sumali, nung una ka nabigyan ng, ng comment ng hurado, unang score na nakuha mo, reaksyon ng pamilya mo, pakiramdam mo, suot mo, bumalik yung lahat sa'yo kanina, di ba? At hindi lang sa'yo, sa buong Showtime family, lahat yon na naramdaman ng lahat, pati yung mga manonood, di ba? Kasi ang daming sh- Showtimer na since day one ng Tawag ng Tanghalan, nakatutok na yan. Di ba? Kahit, kahit nag-pandemic o hindi, totoo. Kaya ala, halos kilalang kilala nila kayo eh. Bahagi nila, bahagi sila ng journey ninyo.
Ang hirap kumanta nun, no?
Um, para kang ano, para kang yung bigat mo parang dinadala ka. But yung happy na bigat, yung kumbaga finally um, nabigyan ako ng pagkakataon kasi ito yung pangarap ko eh. <laughs> na na naging champion sila, sana maging champion din ako. <laughs>
Yeah! Yun yung simbolismo mo eh. Yun yung simbolismo. Yun ang tagumpay ng espiritu mo bilang isang tao na dinala ka dyan nung hindi mo pagsuko, di ba? Hindi pwede, hindi, hindi pwedeng pang isang laban lang tayo. Hindi pwedeng pang isang talo lang tayo, tapos tapos na. Hindi, di ba? Hanggat hindi mo nakukuha yung pinaka-goal mo, walang hintuan ito. Saan ka man mapunta, di ba? Saan ka man mapunta, hindi ka pwedeng harangan para ipakita mo kung anong meron ka.
Salamat, salamat.
Congratulations sa'yo. Yung triumph of the human spirit.
Thank you.
Di ba? Yung hindi sumusuko. At saka kaya lalo nakaka-emote nung kasama mo na silang lahat. Di ba? Nakaka-proud na ang kina- makita kayo kung gaano kayo kagagaling, kung gaano na saan kayo dinadala ng mga pakpak nyo. Di ba? Ikaw, international, di ba? Global ang nakakita sa'yo sa talento mo. Tapos bit-bit mo yung mga Pilipino. Alam mo ba kung gaano kalaki yung tagumpay mo, Sofronio?
Um, inspired na inspired lang po ako sa mga kwento la- kasi naiintindihan ko kung paano po lumaban. And even po sa mga, lahat po ng mga tao dito, hosts, from the people na, na nagtatrabaho dito, we all have dreams. Huwag lang po tayong sumuko talaga.
Yeah! Ang daming mga batang, ang daming mga batang mahilig kumanta ngayon na nung nakita ka nila, marami doon nagsabing, magiging ganyan ako. Ganun ka din nung bata eh. Meron ka rin tinuro na nakita mo sa telebisyon na sabi mo, gusto mo maging ganyan ka.
Isa ka po doon, ate. Bago po ako tumungtong ng stage, nag-message po ako sa iyo na thank you for inspiring me.
Oh, salamat. Kaya nga, dalawa yung pinagawa kong ganito. Kaya pa, pasabi ko, pag uwi na Sofronio, share ko sa kanila.
Dalawa pala yan.
Dalawa talaga.
Hindi, at saka nakaka-proud din, di ba? Itong, kaya di ba, pa, lagi natin niloloko pag may nagsasabi, ah, dati-dati pangarap ko lang tumungtong sa entablado ng tawag ng tanghalan.
Mm. Oo.
Sabi, anong meron sa entablado daw? Dati gustong tumungtong, di ba? Tahanan pala talaga ito ng mga mangangarap. Di ba? Ito ay tahanan ng mga mangangarap. At hindi lang siya simpleng pangarap. Ito ay pangarap na nagdudugtong ng buhay hindi lang ng isang tao, kundi ng isang pamilya. At ngayon yung pangarap mo, hindi lang nagbigay buhay sa sarili mo at sa pamilya mo. Nagbigay buhay ito sa buong Pilipinas, ha? Nung nanalo ka, everyone celebrated for you and with you, di ba? Your win was our win. It was the entire nation's win. Ganon kalaki yung epekto ng tagumpay mo.
Gusto ko lang din pong magpasalamat. I know he's watching, Coach Michael Buble. Thank you so much for being a Filipino.
Salamat. Anong number ni Michael Buble?
Bakit?
Si Nico.
Kung mo sa magpasikat, no?
<laughs> Bigay mo sa akin doon. Iba-Viber ko lang.
Zero nine.
<laughs> Hindi naman siya kukulitin.
Vibe.
Aabangan ko lang kung kailan lalabas yung Michael Bublé's birthday sa Viber. <laughs>
Para batiin mo.
Oo, babatiin ko lang siya. Tapos tatanungin, sino ito? This is Sofronio's best friend. <laughs> Pero nakakatuwa ka talaga. Nakakatuwa ka. Kasi alam mo ba, lalo, binati ka lang dito ng Showtime, ang dami nang nagtalakan sa Twitter, di ba? Ngayon, kung pinapansin niyo si Sofronio, ngayon inaangkin niyo si Sofronio, kung maka our very own kayo dyan, ganyan-ganyan.
Yes. Oh, wow.
Di naman po nila alam na hindi po tumigil yung pangarap ko sa um, competition. So, yung Showtime po yung mismong nagbigay sa akin ng trabaho. Ginawa po akong vocal coach. Kaya salamat.
Yes.
We love you, so.
After niya mag-T N T, kahit di siya nagtagumpay dito, he stayed. Naging vocal coach siya ng mga contestants sa Tawag ng Tanghalan.
Kita mo?
Hindi niyo alam yun, kaya talagang pamilya siya. Kaya
Kaloko.
pinag-awayan nila yan online.
Totoo.
Kung bakit, kung bakit, ako nababasa ko nung natatawa yung mga tao kung ano-ano na lang mga pinag-aawayan, no?
Ah,
Kung bakit
Oo.
di ba?
tinatawag na our very own, bakit daw inaangkin.
May mga ganon.
Marami silang hindi alam.
O ngayon, nagsalita si Sofronio, eh di,
Oo.
Patingin.
Ay!
Kaloko.
Grabe. Yung mga hurado raw, hindi marunong.
ano yun? We are very proud of you and we are very happy.
We are so proud of you.
We are very proud that you are part of this family. We love you very much.
We love you very much, Sofronio.
Thank you so much, Showtime family.
At kami naman po sa O P M ay meron ding sorpresa para sa'yo. Ayan, tanggapin mo.
Flowers lang naman yan kung maka...
Hindi yan flowers.
Hindi, may award. May award siya.
Mul- ito po mula sa organisasyon ng Pilipinong mga awit. In rec...
Naku, kung makaangkin kayo ngayon, kay mga O P M kayo, dati-dati hindi naman pinapansin.
Kasama lang si Kuya Ogie!
Ah, sandali. Ano, ano sinasabi mo?
Ah, sorry, sorry.
Ano sinasabi mo?
Naging hurado rin siya eh.
Eh, ito sasabihin ko sa'yo.
Presidente yan.
In recognition of your historic achievement as the first Filipino to win The Voice U S A, your remarkable talent and unwavering dedication and inspiring journey have brought immense pride to the Filipino people and to our nation.
Ang lalim!
At sa lahat ng mga maawit, tanggapin mo ang munting award na ito.
Ang lalim!
Congratulations. We are very proud of you.
Pangalan niya ba yung nilagay mo?
Oo, syempre, pinirmahan ko yan, oh.
Kilala kita. Mali-mali spelling mo minsan.
Ayan, may pabulaklak ka rin, Sofronio.
Mamaya. Ay, meron ka pa palang ganito. Ano ito? Ah,
Sinasabi niya sa airport, pag, mag, pag magsha-show ka sa out of town, di ba yung mga sumasalubong sa'yo?
Sabi. Ano gagawin, hikaw? Oo.
Tapos pagtalikod, tatanggalin mo din naman.
May flower, syempre.
<laughs> Pagtalikod din ng ganyan, tatanggalin mo din naman.
Di sa hotel, sa hotel tatanggalin.
Mabigat ako ng Congrats.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
Congrats, so.
Thank you so much. Um, thank you so much po talaga sa lahat ng bumubuo ng It's Showtime. Maraming maraming salamat po for uh, starting to develop and starting to open up the dreams for everyone. Thank you.
Saya, nakakaiyak.
Diba?
Iyak.
Nakaka-proud.
Magkano na panalunan mo doon?
Bakit?
Naku- Nakuha mo na.
Ano? Huwag mo na itanong.
Papakita ka ba?
Alam mo, kahit nung nawala ka sa Pilipinas, ngayon pagbalik mo, uso pa rin yung bikini man.
<laughs> Hindi siya nawala.
Bikini man, Sofronio. Pa-milk tea ka naman dyan. <laughs>
Pa-milk tea.
Kakatuwa, no? Ito yung mga, ito yung mga, il- mga ilang-ilang pagkakataon sa, sa, sa taon na yung ang tagumpay ng isa ay pati parang tagumpay nating lahat.
Sobra.
Di ba?
True. Amen.
Kakatuwa. Pa, kumanta ka pa ng kumanta. Sana ah, natutuwa kami na ito na yung simula ng pagkakataong maririnig ng buong mundo ang tinig mo, ang tinig ng isang Pilipino. At ah, lalo kang mapaproud sa sarili mo dahil yung sinimulan mo, magbubukas ng pinto sa mas marami pang talento after that.
Thank you, thank you, Lord. Thank you.
Mm. Tinititigan mo siya, bet mo na naman.
Hindi, may tatanong ko lang kasi kung may manager na.
Ano ba yung tatanong mo?
Meron
Ba?
Siyempre, si Madam Yeng.
na!
Ay, si May, oh, sorry naman po.
Oh, kausapin natin yung mga hurats. I'm sure ito proud na proud kayo kasi kayo yung dahilan kung ba't di siya nanalo noon, di ba?
Hoy!
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Ay, sisihin mo yung mga yan.
Basher ka.
Hindi. Siyempre, I'm sure proud kayo kasi parang inanak nyo na tong mga T N T contestants, di ba? Itong mga T N T talents natin. Anong gusto nyong sabihin sa kanila?
Well, eh, sa lahat naman, ano, lahat ng kakilala niya at nakatrabaho niya, pati sa mga hindi niya nakakilala, sobrang proud dahil, dahil lang Pilipino tayo. Um, in fact, uh, early stages pa lang, wala pa yung battles. Ano, I messaged him kagad, sabi ko, sobrang proud na proud kami sa'yo. Buong Pilipinas, sobrang proud na proud sa'yo. And hanggang ngayon, lalong-lalo na naging champion ka pa. Sobrang proud na proud kami talaga sa'yo.
Thank you, thank you, sir.
At saka ano, naka, bukod sa achievement mo, no, yung spirit of humility mo, grabe. Nakaka tumatagos sa ano, sa laman. So, we just pray and we're rooting for you na magtuloy-tuloy pa yung, yung tagumpay mo. We're so proud of you, Sofronio.
Thank you po. Thank you.
Ikaw, Sofronio. Sa'yo kasi nakatingin.
Ma-manage ko <laughs> Thank you for my talent. <laughs> Yes, from Ukraine.
Eh, gusto...
<laughs> Parang singer from Ukraine, no?
Ukraine! Ukraine!
Feeling ko Eurovision kanina nung lumabas na siya.
Miss you.
Eurovision, parang for, parang po,
Grabe kami, May, ah.
May foreigner.
foreigner na yung dalawa kumakanta. Buti lang may Philippines tayo dito, no? Yes, Miss Ukraine.
Ay, gusto ko lang po sabihin na nung sumali ka...
Nagtatagalog siya, guys!
Oh, marunong na. Natuto na siya.
Ah, nung sumali ka sa Sofronio, di pa ako hurado nun, ah. Kaya, kaya safe ako.
Obviously, obviously, ah.
Di ba?
Ah, wala ka nun.
Kasi kung nandun, kung nandun ako, champion ka.
Hindi ka part ng journey niya. So, hindi pala siya part ng journey.
So, sino may kasalanan?
So, anong ginagawa mo sa prod na to, Klarisse?
Grabe.
Hindi rin pala part ng journey niya.
Sama siya. Nakikita Delaware kasi siya, U
Joy.
Kumak makasabit lang sa popularity.
S A. Tagahanga si Klarisse eh. Tagahanga.
Klarisse?
Pero kasi ni Clarice, ano, homecoming.
Sofronio, thank you, thank you so much ah, sa pagbibigay inspirasyon. Nakaka-inspire talaga. Um, congratulations and nakaka-proud ka.
Oo.
Anong inspirasyon na bigay niya sa'yo?
Ukraine,
Siyempre, magpa-blonde.
Ukraine, Ukraine is proud of you.
We are so proud of you. Si Meme, kung inspirasyon ko dito eh.
Nagpalit na kasi.
I love Klarisse. So, kayo din, that, I'm sure masayang masaya. Baka I'm sure na ako talaga lagi.
Oo naman.
<laughs> Masayang masaya kayo sa kanya bilang kapatid niyo siya dito sa Tawag ng Tanghalan. Sino ang nakasabay mo? Ay, si Janine Berdin ang kasabay niya.
Janine Berdin.
Oh!
Silang lahat. Ah, oo, na, na,
Silang lahat naging... So, mga alaga mo pala to, ikaw ang coach nila.
Oo.
Oh!
Wow!
Yes, message para kay coach. By the way, ang gwapo mo, ang ganda ng hair mo ngayon.
You know? Um, Coach, ikaw yung ah, dream maker, ah, champion maker namin. Ngayon, ikaw naman, ginawa mo yan sa sarili mo. So, thank you so much. Thank you, thank you so much.
Nakakakilabot yun ah. Yung sumali ka sa isang contest, hindi ka nag-champion, hindi ka nanalo, pero tumulong ka para maging champion yung iba sa same contest kung saan suma, sum- kung saan nag-break ang puso mo.
Oo.
Ang galing. Ang bongga lang nun. Oh. Happy Chinese New Year sa inyo. Anong message mo sa
Hindi pa!
Ano nila yan? Costume nila yan.
Co- costume talaga, hindi wardrobe.
Ay, wardrobe.
Costume.
Wardrobe.
Ang tanda ng costume.
Wardrobe pala.
Huwag kayong ano, ako yung manager nila.
Ay, ikaw ba?
Si Chang naman.
Siya ang pinaka-proud.
Hindi ka sumali sa amin.
Ako pinaka-proud. Manager ko sila.
Ito rin, oh, R M nyo.
Ako manager.
R M ako.
Yes, Marielle.
Si Marielle naman. Marielle.
Nung ano, nung season po ng Tawag ng Tanghalan, di pa kami nagpang-abot, pero nung sumali siya sa season two, naging close po kami and we call each other Biplop. And so, nung Biplop.
Ano? Piplop. Bakit?
Kasi po may video na may batang sumasayaw na, "Biplop ka, biplop ka." Tapos sinend ko po sa kanila. So, simulan, tinawag nila akong Biplop. Tapos tawag ko din sa kanila Biplop. I am so proud of you, Kuya Sof. Ano, <laughs> ano po?
Nakaka-touch, di ba nalaman natin yung history ng Piplop?
Oh, yung Biplop.
Salamat, Marielle.
Madala ka din.
Thank you so much. Biplop.
Sabi ko sa kanya po nung nag, ano siya, na nagpo-post siya ng mga kung ano-ano na kung sumali pala siyang contest, nag-U S pala siya. Sabi ko, "Kuya, lab, laba, ilaban mo." Lagi ako nagko-comment sa mga posts niya, tapos nag-message ako sa kanya. And I'm so happy po na bit-bit niya kami as T N T <laughs> um, tapos dati po, tinatawag niya, nung nanalo kami ni J M as T N T Duets Grand Champion, sabi niya, "Congrats, champ." Tapos sabi ko, "Now it's your turn. Hello, champ."
Ah.
Binabalik yung pagmamahal na binibigay mo, no? Umiikot talaga siya. Yes, J M. Anong tawag naman sa inyo? Plong-plong. Plong-plong naman sa... Yung grupo kasi nagulat ako, tinawag nila akong plong-plong. Kling-klong. Kling-klong. Kasi kaya kami na po ang grupo namin ay Pyongyang naman. Uy! Yes, J M.
Hindi, ako naman po, ang nararamdaman ko lang ngayon is sobrang ah, na- nakaka-proud po kasi naging coach ko po siya bago siya naging champion sa The Voice. Yun po, sobrang nakakatindig balahibo po na makita ngayon si Coach, Coach Sofronio na andito ngayon kasama namin nagpe-perform as The Voice champion.
Oh. Siguro yung kumakanta siya, sumisigaw ko, coach ko yan!
Yes po! Yes po.
Di ba parang ang sarap sabihin niyo, coach ko yan, kaibigan ko yan. Lalo na kung kapatid ko yan, anak ko yan, di ba? <laughs> May sumigaw kaya ng ex ko yan.
Ay!
Oh! Ito na pagkakataon para sa mga, eto si Sofronio, yung sinayang mo.
Ay! Ah!
Ah.
May ganon.
Anong message mo? Kasi naiiyak, sabi niya, oh, hindi yata ako tatawagin.
Hindi.
Um, sobrang saya ko lang rin po dahil syempre naging coach namin si Coach Sof.
So,
And malaking part po siya ng journey ko kasi halos lahat po ng kinanta ko sa T N T five po is version po ni Coach Sofronio. Kaya maraming maraming salamat, Coach, sa pag-inspire sa
wow!
You, thank you.
amin.
Salamat.
Oh, grabe, no, si Sof, no? Tapos sa Amerika ka na, tapos may mga kaibigan ka na, no? Pagtabati ka na, Sup, Sop! Sup, Sop! How are you doing? Sup, Sop! <laughs> Hindi masyado nakakatawa, kaya lang live to, hindi na natin i-edit.
Hindi, nakakatawa yun.
Nakakatawa kaya?
Sino pa?
Si Rhea Jen.
Rhea Jen, may, grabe yung suot ni Rhea Jen talaga.
Oh, syempre.
Oo. Hindi ka pa sumasali ng The Voice niyan, ha? Yes, Rhea Jen, ang gusto mong sabihin na?
Um, sobrang nakaka-proud si Kuya kasi kahapon nung
Kuya mo ba siya? Nagkakala ko ninang ka niya.
Hindi, kahapon kasi nung band rehearsal namin, napagkwentuhan namin na marami din kaming nasalihan na ibang competition na na-reject din kami. Tapos nakaka-proud lang kasi yung dating kung saan-saan kami sumasali, pero ngayon nandito na kami, parehas na kaming champion. Kaya sobrang nakaka-proud. Kuya, sobrang proud na proud kami sa'yo.
Nakakasabay mo siya sa mga laban sa labas?
Yes po.
Wow. Ang galing. Wow.
Paano yung wow? Paano, paano?
Wow.
Ah.
Wow. Eddie? Yes. Ang laki na ng iginanda lalo nito, no?
Um, Kuya
Siyempre, si Idol.
Oo. Glow, glow up ka. Yes! Glow up din.
What is up?
May jowa to kasi.
Hey!
Ah, anong message mo kay Coach Sof?
Kuya Sof, um, Sof.
Eh, napaka-arte mo.
<laughs>
Nalaman mo lang na may pera yung tatao.
Oh, kahapon po tayo nagkita and sobrang ang dami nating pinag-usapan about sa, yun nga, um, kung paano tayo lumaban. So, hindi ko na alam kung ano sasabihin ko. <laughs>
Baliw.
Kasi nasabi na nila lahat eh. <laughs> Kaya ayun, kaya so sobrang proud po kami sa inyong lahat. And um, yun lang, uh, uh, continue inspire us po and um, sobrang proud na proud po. Ako lalo po ako. Sobrang proud na proud po ako.
Thank you.
So, yeah.
Thank you so much.
May gusto ka pa bang mga ilabas dyan sa dibdib mo? Pasalamatan?
Um, gusto ko lang din po talagang i-take time na pasalamatan yung family ko or si Mama.
Asa si mama mo? Oh my God, si mama. Magkano bakas mo, mother? Proud na proud yan. For sure. Sure ako ulit.
Tsaka, um, yun nga po, sa lahat po ng niniwala sa akin, hindi po, since Tawag ng Tanghalan pa po sila, lahat, um, alam kong hindi sila makakaboto pero ginawa po nila ng paraan para mag-share ng um, invite vote. Kaya thank you so much sa inyong lahat. Sa lahat po na naniniwala sa akin at sa lahat po ng ah, mga Pilipino na andito or napapanood po ako kahit saan man, huwag po tayong maniwala na hindi ibibigay sa atin kung may pangarap ka. Never stop dreaming. Never stop dreaming.
We love you. Congratulations again. Sofronio Vasquez! Salamat sa pagbisita mo sa amin dito, Sof. At gaya ni Sof na isa ring grand finalist at grand rest backer noon, ngayong araw ay bubuksan natin muli ang tanghalan para sa homecoming ng mga mag-aaral na hindi pa tapos ang laban. Mamaya na yan sa Tawag ng Tanghalan, The School Showdown Resbak! Gusto mo yun? Mamaya na yan sa
Yes! At syempre, makakasama pa natin si Sof sa Showtime Online U with a So You Squad. Syempre with A C, Sheena, Lorraine, Aris, and Wise.
Yes! Kaya maraming salamat ulit sa iyo, Sof. Bagong taon, may bagong laro tayo para sa ating madlang people. Masayang aktingan to, kaya tutukan yan sa pagbabalik yan ng our show.
Our time!
It's Showtime!
Picture!
Picture! Picture!
Picture, picture!
One.
Official, official. Yay!
Yay! Congratulations!
Congrats!